Kahulugan ng baboy sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga baboy ay malamang na isang senyales na sinusubukan mong iwasan ang isang bagay sa ilang mga kaso. Maaaring ito ay isang emosyon o pakiramdam na itinutulak mo pababa at kailangan mo lang harapin. Kailangan tanggapin mo ang mga damdaming ito at matutong harapin ang mga ito upang sila ay mapalaya. Ang panaginip ng baboy ay nangangahulugan din na dumaraan ka sa isang yugto ng iyong buhay na hindi mo na alam kung ano ang tama o mali. Ang mga baboy ay kumakatawan sa mundo ng pagkamayabong. Ang mga ito ay mga simbolo ng kasaganahan na maaaring medyo nauugnay sa konsepto ng pagkamayabong at pag-aanak sa mga panaginip. Kung ang mga baboy ay hindi lumilitaw sa iyong panaginip, kung gayon, ito ay maaaring magpahiwatig ng kakulangan ng malikhaing pagpapahayag para sa iyong sarili at sa iba sa paligid mo. Ang problemang ito ay maaaring humantong sa ilang iba pang mga problema tulad ng depresyon o panlipunang paghihiwalay. Ano ang kahulugan ng panaginip ng baboy? Ang mga baboy ay isang pangkaraniwang hayop sa panaginip. Maaari silang kumatawan sa lupa, pagkamayabong at kasaganahan ng mundo. Ang mga baboy ay isa ring simbolo ng pagkamalikhain at pagkamayabong sa pangkalahatan. Halimbawa, ang panaginip tungkol sa isang tupang babae ay nauugnay sa pagpapahayag ng sarili at pagkamalikhain. Nagagawa mong gamitin ang iyong emosyon o enerhiya sa isang bagay na positibo para sa iyong sarili at sa iba sa paligid mo. Ang mga baboy ay maaari din mga simbolo para sa panlipunang paghihiwalay. Sa madaling salita, kung ang mga baboy ay hindi lilitaw sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may kakulangan ng malikhaing pagpapahayag para sa iyong sarili o sa iba sa iyong paligid. Ito ay maaaring humantong sa ilang iba pang mga problema tulad ng depresyon o panglipunang paghihiwalay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol na baboy. Kapag nanaginip ka ng isang sanggol na baboy o biik, ito ay isang senyales mula sa iyong walang malay na ang iyong buhay ay masyadong matigas at paulit-ulit. Panahon na upang muling pag-isipan ang iyong saloobin sa buhay. Simulan ng pag-iisip tungkol sa mga bagay mula sa kabilang panig at subukang huwag mabalot sa maliliit na bagay. Minsan kapag ang mga tao ay nananaginip ng isang sanggol na baboy, sila ay talagang nananaginip na maging isang magulang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa baboy na hinahabol ka. Kapag kayo'y nanaginip na hinabol ng mga baboy, ito ay maaaring magpakita ng walang malay na pagkabalisa tungkol sa iyong pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Ang mga baboy sa panaginip ay nauugnay din sa kasakiman at katakawan, kaya maaari maging bahagi ito ng dahilan kung bakit pakiramdam mo ay hinahabol ka nila o kung bakit ka nila hinahabol. Maaaring nakakaramdam ka pa ng kaunting pagkakasala sa ilang bagay na nagawa mo o napabayaan mong gawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na baboy. Ang panaginip ng isang patay na baboy ay ang takot na makaladkad ng isang bagay. Maaari itong ilapat sa isang sitwasyon kung saan na-drug ka sa isang masamang ugali o kung sa tingin mo ay nakulong ka sa isang masamang karanasan, tulad ng pagkakita sa ibang tao na nagkamali. Ang mga baboy ay maaaring sumagisag ng yaman o mas partikular ang pinaghihinalaang yaman. Ang isang patay na baboy ay maaaring mangahulugan na ang isang tao ay nabubuhay ng higit sa kanilang makakaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umaatake ang baboy. Kapag nanaginip ka ng isang baboy na umaatake, mahalagang isaalang-alang ang simbolismo ng iba't ibang elementong kasangkot. Kung ikaw ay nasa isang bukid o kanayunan at nakakita ng mga baboy na gumagala, ito ay maaaring kumakatawan sa isang paparating na pagbabago ng lokasyon. Kung ang mga baboy na ito ay agresibo at mabisyo ang itsura, maaari silang sumagisag sa paghina ng kalusugan sa buhay ng individual. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na baboy. Ang mga itim na baboy ay simbolo ng walang hanggan katapatan, magandang kapalaran at kasaganahan. Kung nakakita ka ng isang itim na baboy sa iyong mga panaginip, nangangahulugan ito na malapit ka ng mag-ani ng mga benepisyo ng iyong pagsusumikap at patuloy na pagsisikap. Ang itim na baboy ay isang sinaunang Tsino na simbolo ng swerte at kapalaran sa negosyo, na nagpapahiwatig na ang may-ari ay may potensyal na magtagumpay at magiging maswerte rin sa pagsusugal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang biik. Ang kahulugan ng isang biik sa isang panaginip ay kumakatawan sa pagkamayabong, kasaganahan at paglago. Maaaring ito ay isang senyales na ikaw o ang ilang mga tao sa iyong buhay ay pertil o buntis. Kilala rin ang mga biik na kumakatawan sa mga mahihina at walang magawa. Kaya maaaring naging mahina ka sa iyong panaginip o kailangan mo ng mag-aalaga sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng baboy. Panaginip na pumatay ng baboy ay maaaring isang senyales na nararamdaman mong nakulong o pinaghihigpitan sa anumang paraan. Sinusubukan ng iyong subconscious na balaan ka tungkol sa ilang sitwasyon sa iyong buhay na hindi nagpapahintulot sa iyo na sumulong. Bilang kahalili, kapag ang ilang mga tao ay nanaginip tungkol sa pagpatay ng isang baboy, maaari itong mangahulugan na wala kang disiplina sa sarili o may walang malay na pagnanais para sa higit pang makalupang kasiyahan. Ang mga baboy ay mga sakim na nilalang, kaya ang panaginip na ito ay maaari din maging isang komentaryo sa iyong mga damdamin ng kasakiman o ang iyong mga damdamin ng pagiging palaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkatay ng baboy. Kapag nanaginip ka ng isang baboy na kinakatay, nangangahulugan ito na mayroon kang negatibong damdamin sa iyong sarili o sa ilang aspeto ng iyong buhay. Alam mo na kailangan mong baguhin ang isang bagay tungkol sa iyong sarili upang maging mas mahusay at mas masaya. Ang mga baboy ay itinuturing din bilang mga makamundong nilalang na higit na nakakaalam kaysa sa karaniwang tao. Kung napanaginipan mo ang isang baboy na kinakatay, maaari bang mayroong isang tao sa paligid mo na mas matalino kaysa sa iyo o nakakapansin ng mga bagay na hindi mo alam? Espiritual na kahulugan ng baboy sa panaginip. Ang pinakakaraniwang espiritual na kahulugan ng baboy sa mga panaginip ay kailangan mong palayain ang mga damdaming ito at matutunan kung paano harapin ang mga ito. Ang mga baboy ay kumakatawan din sa lupa, pagkamayabong at kasaganahan. Sila ay mga simbolo ng lupa na maaaring mangahulugan na may mga bagay na iniiwasan mong magkaroon ng buong puwersa sa iyong buhay. Maaaring may kaugnayan din ito sa konsepto ng procreation at fertility. Kung hindi lumilitaw ang mga baboy sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito ng kakulangan ng malikhaing pagpapahayag para sa iyong sarili o sa iba pa sa paligid mo. Ang problemang ito ay maaaring humantong sa ilang iba pang mga isyu tulad ng depresyon o panlipunang paghihiwalay. Ang isa pang espiritual na kahulugan ng baboy ay ang mga ito ay kumakatawan sa mga puwersa na gustong tumulong sa iyong paglaki at baguhin ang paraan ng iyong pag-iisip at pagkilos. Ang kanilang kabangisan ay nilalayong itulak kang maging mas mabuting tao at matuto ng higit pa tungkol sa iyong sarili at kung ano ang mahalaga sa buhay. Ang mga baboy na ito ay naroroon hanggang sa bumuti ang mga bagay para sa iyo, kaya huwag mag-alala na biguin sila sa pamamagitan ng hindi pagsunod sa iyong pagtatapos sa bargain.
Simbolismo ng baboy sa panaginip. Ang mga baboy ay maaaring sumagisag din sa kapangyarihan ng pagpapatawad. Ang mga taong nananaginip tungkol sa mga baboy ay madalas na nahihirapan sa pagkakasala o panghihinayang sa mga nakaraang aksyon. Ang isang baboy sa iyong panaginip ay maaaring magpakita sa iyo na kailangan mong patawarin ang iyong sarili at ang iba sa anumang mga pagkakamali na nagawa mo sa iyong buhay. Malalim at masalimuot ang simbolismo ng baboy sa panaginip, kaya mahirap sabihin kung ano ang eksaktong ibig sabihin nito nang hindi nabibigyang kahulugan ang ugat kung bakit lumilitaw ang baboy sa iyong panaginip. Bukod pa rito, ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga baboy ay mag-iiba, depende sa kung saan ka nakatira at sa kultura kung saan ka lumaki. Konklusyon, ang mga baboy ay kabilang sa mga pinakakaraniwang nakikitang hayop sa panaginip na kumakatawan sa isang kayamanan ng kayamanan, kasaganahan at kasaganahan. Isa rin sa pinakasikat na hayop sa panaginip, lalo na sa mga bata.